Paano nga ba palitan ang apelyido ng anak dito sa Pilipinas? Magandang araw po, ako si Attorney Claribel Lucila. Ang tanong po ng maraming magulang, "Attorney, paano ko mapapalitan ang apelyido ng anak ko?" Today, i-explain ko sa simpleng paraan ang legal na proseso sa Pilipinas sa pagpapalit ng apelyido ng inyong anak. Bakit nga ba pinapalitan ang apelyido ng bata? Ilan sa mga common reasons: gusto ng anak na gamitin ang surname ng kanyang tatay. O kaya naman, nagpakasal ulit ang nanay ng bata at gusto niyang sumunod ang anak sa apelyido ng kanyang asawa. Maaari ding may clerical error sa birth certificate ng bata o kaya naman ay may substantial na magiging pagbabago sa buong pangalan ng bata o kaya ito ay dahil sa nakakahiya, offensive o mahirap espelengin na pangalan at iba pang substantial change sa pangalan at apelyido. Para po sa illegitimate child na gustong gamitin ang surname ng ama, kailangan ang affidavit of acknowledgement o admission of paternity ng tatay at dapat itong nakarecord sa local civil registrar o LCR. Para naman sa clerical o typographical error, halimbawa ang apelyido ay De La Cruz na naging De La Cris, kailangan din itong mai-correct sa local civil registrar. Kung substantial ang magiging change sa pangalan ng bata, ito ay masasakop ng Rule 103 ng Rules of Court. Kailangan na mag-file ng petition in court at judge ang magdi-decide. Mas mahal at mas matagal dahil may publication at hearings. Ano ba ang karaniwang mga requirements? Karaniwang requirements ang birth certificate mismo, valid IDs ng magulang o guardian, supporting documents gaya ng marriage certificate, affidavit o kaya naman ay court order. Magkano naman at gaano katagal ang proseso? Sa LCR, umaabot ito ng 1,000 to 5,000 o higit pa at aabutin ang processing ng ilang buwan. Kung sa korte naman, mas mahal ito dahil magbabayad ka ng abogado at publication. Ang processing ay pwedeng abutin din ng taon. Bago mag-process, alamin muna kung anong batas ang sakop ng case ninyo. Para iwas sayang sa oras at pera, magtanong sa LCR na malapit sa inyo o kaya ay kumonsulta sa isang abogado. Kung may karagdagang tanong kayo sa topic natin ngayon, mag-comment na lang sa ibaba. Like, share, at subscribe. Patuloy po kayong manood, magtanong at matuto ng tungkol sa batas. Magandang araw po, ako si Attorney Claribel Lucila.